Hello po sa inyong lahat. Ako po si Rocky Road, or pwede niyo rin akong tawaging Ate Mag. Pag-uusapan po natin ngayon ang tungkol sa anxiety or anxiety disorder, or kung kayo'y nagpa-panic attack. Siyempre, itatanong nyo, bakit ako gumawa ng video? Gumawa kasi ako ng video kasi maraming nagtatanong sa akin, anong nangyari sa akin, yung mga pinagdaanan ko. Ako nga po ay nagkaroon ng anxiety or anxiety disorder for 17 years. Maaring iba sa inyo ay nakilala na ako dahil nga sa isang group sa Facebook. Doon ako member, tapos nag-post ako last 2019 at marami pa palang nakakita ng post na yon, kaya maraming nagme-message sa akin. Pag-usapan po natin ngayon ang mga nangyari sa akin, yung mga symptoms ko, or maaring symptoms nyo rin, or yung para din to sa mga taong nagtatanong baka yung mga nararamdaman nila ay anxiety ba yan or ano. So, isa-isahin natin. Lahat ng nagkaroon ng anxiety or anxiety disorder, meron talaga yung, mayroong history, may pinagmulan, ano yung, paano nag-start. Sa akin naman, medyo may pagkachismosa po ako <laughs> that time. Nasa ER ako ng hospital, may nakita akong namatay. Yun yung start. Tapos, mula nun, hindi na ako lumalabas. Ayoko na ng ospital. Ito na yung mga symptoms ko kasi doon nangyari yung first panic attack ko. Hindi ako makahinga. Hindi ko alam kung ano yung mga nangyayari sa akin. Buti nga kayo ngayon, anxiety siguro to. Or, mga parang depression, yung sa akin talaga, wala akong idea. Doon, nagpa-panic attack ako. Ano nangyari? Hindi ako makahinga. Nagnanumb yung mga kamay ko ng lalamig. Yung mga legs ko, hindi, parang tumitigas. Pasensya po, Bisaya nga pala ako. So, pasensya po sa Tagalog ko. Tapos, yun, nanglalamig yung mga kamay. Siyempre, nervyos. Nininervyos tayo pag kahit walang rason.
At nagpapalpitate, nagpa-panic attack. Pinakaayaw ko talaga yung nagpa-panic attack tayo. Kasi, sino namang may gusto, di ba? <laughs> Pangit talaga yung feeling. Yung negative thoughts. Ang taong may anxiety or anxiety disorder, palaging negative ang iniisip natin. Masusunog kaya dito? Or baka masagasaan ako dyan. Lahat negative. So, hindi yan natin control. Maraming nagsasabi na yung iba gumaling, pero sabi nila, gumaling daw sila, pero pag inaatake, nilalabanan. Eh, hindi sila magaling. Kasi, kapag magaling ka na, wala ka nang ganon. Like, sa akin po. <laughs> Kasi, unbelievable din daw. Marami ding nag-doubt sa akin. Sa totoo lang po, yung mga nararamdaman ko before, yung mga panic attacks ko, yung symptoms, lahat, hindi ko na naramdaman ngayon. So balik tayo sa mga <laughs> symptoms. Ano pa ba? Yung palagi kang pinapawisan, yung masakit yung dibdib mo, may chest pains, yung nagsusuka ka, kasi hindi mo maintindihan, nahihilo ka, diba? Iba sa inyo, ganon. Bakit ako nahihilo? Nagsusuka, yung blurred yung paningin, kaya yun, nahihilo. Tapos, meron ding, ako, takot akong lumabas, takot ako sa maraming tao. Ayokong lumabas, ayokong pumunta sa mall. Dami kong hindi napuntahan before. Kawawa yung mga anak ko kasi pupunta kami sa mall. Tapos, gusto ko umuwi agad kasi iba na yung pakiramdam ko. Tapos, kailangan pag lumabas ako, kasama ko ang best friend ko noon, yung Efficascent Oil. Alam ko, maraming ding mga power kayo dyan, mga parang ano na ba yan, mga anting-anting natin, kasama natin kasi pag gumamit tayo ng mga ganyan, mga Efficascent Oil, ang dami na ngayon, Katinko, ano ba yun? Marami na ngayon. Pero that time, Efficascent Oil lang talaga yung gusto ko. Kapag naaamoy natin, yung focus kasi natin, hindi na sa yung mga anxiety or mga symptoms natin, kundi ang focus natin nandun sa scent ng Efficascent Oil or any oil.
Kaya meron one time, umalis kami, naiwan ko yung oil, Efficascent oil. So, grabe yung panic attack ko. Uwi. Uwi tayong lahat. Kailangan dala ko yon. So, tapos, meron din, takot tayong mabaliw. Maraming ganyan iniisip natin. Baka, nababaliw na ba ako? Ano bang nangyayari sa akin? Baka bukas, baliw na ako, makikita na ako sa daan. Alam ko ang iba sa inyo, ganyan din yung mga iniisip. Tapos, headache. Masakit lagi ang ulo natin. Bakit? Kasi, minsan, hindi tayo nakakatulog. No, hindi minsan. Pag taong may anxiety, hindi nakakatulog, may insomnia. Hirap makatulog. Kung makatulog man, parang magigising ka lang din. So, hindi talaga, hindi ka makakatulog ng straight. At panay din tayong mag-worry. Nag-worry tayo sa self natin, sa future natin. Ano, gagaling pa ba ako? Kasi ako, that time, sabi ko, baka panghabang buhay na ba ito, Lord? Bakit ako? Bakit hindi si ano? Bakit yung mga masasamang tao na lang? Bakit ako? Alam ko, marami ding nag-iisip sa inyo ng ganyan. Ito rin, takot din tayong lumabas, bumiyahe, pumunta sa ibang lugar. So, kung tayo ay nagka-anxiety, marami tayong ma-miss. Lalo na yung sasabihin natin, I miss my old self. Na-miss ko na yung dating ako. Yan yung laging sinasabi natin, di ba? Kasi yun na may diary pa ako noon. Yun ang laging sinusulat ko. I miss my old self. Na-miss kong puntahan ang mga lugar na gusto kong puntahan. Pero, nung nagka-anxiety ako, hindi, kahit sa labas, kahit sa tindahan lang, hindi ko yun magawa. Sa gate, may bibilhin ako sa gate, mag-iisip pa ako ng 1 million times kung pupunta ba ako sa tindahan, nasa tapat lang. Ang ending, kasi like, nag-iisip ka, pupunta ba ako sa tindahan o hindi? Hanggang nagpanic attack na ako, nanglalamig na ulit yung mga kamay ko, tumitigas parang ganyan. Kasi pag nagpa-panic attack tayo, may nakapagsabi sa akin, nurse na head nurse siya sa isang school.
Pag nagpa-panic attack tayo, di ba, nagpapalpitate tayo. So, hindi normal yung breathing natin. So, dahil hindi normal yung breathing natin, parang yung oxygen natin sa katawan, parang naglo-low. So, kaya minsan tumitigas, parang gumaganon yung kamay natin. Isa pa, yun nga, takot tayong lumabas. Hindi na ako nakapunta before sa dagat, sa pool, kahit saan, sa mga party. Oo, pumupunta tayo, pero hindi tayo masaya. Nalimutan na natin kung anong ibig sabihin ng words na excited. Excited silang lahat, pero ikaw hindi. Parang bakit sila ang saya? Oy, maliligo tayo bukas, punta tayo doon. Ang saya nilang lahat. Pero ako tahimik lang. Parang, bakit? Ang ending, hindi ako sumama. Hindi ako sumasama sa mga ganyan. Kasi, pag naghahanap ako ng alibay, kasi pag sumama ako, yung pag nandun na ako, puro negative yung iniisip ko. So, hindi rin ako mag-i-enjoy. Naghahanap ako ng alibay. Ay, hindi ako sasama, masakit tiyan ko, ganyan. Isa pa, ang pinaka, ganyan tayo, yung sakit nila, feeling natin, sakit din natin. Example, yung may narinig kang sa kapitbahay. Uy, alam mo ba, nakikinig ka lang ha. Uy, alam mo ba si ano, inatake sa puso. So, ikaw yung nakikinig, natakot ka. Tapos, sabi ng nagchika, kasi una daw eh, sumakit yung dibdib niya, tapos yung likod. Tapos, parang nahihilo na siya. So, ikaw, itong may anxiety, nakikinig ka lang, iniisip mo na, ikaw din. Parang ang sakit ng dibdib ko at sakit din yung likod ko. So, feeling mo, aatakihin ka rin. Ganyan tayo. And isa pa, narinig mo, si ano, namatay, aneurysm daw. So, tayo naman, yung mga may anxiety, hindi din tayo makatulog kasi iniisip din natin na mamamatay din tayo sa aneurysm. Parang ganon. So, hinihintay pa natin. Eh, wala naman. Sa isip lang naman natin lahat yan. At isa pa, nalala ko before, sa kasagsagan ng anxiety ko, namatay si Rico Yan.
And parang ako yung namatayan kasi 1 month akong hindi lumabas sa kwarto, nagluksa. Kasi iniisip ko, baka ako rin. Mamamatay din ako. Eh, walang makakaintindi sa akin. Parang mag-isa lang kasi ako eh. Mag-isa lang ako. Kayo, ngayon, may support group. Nagtutulungan. Ako, wala akong mapagtanungan before. Sino bang <laughs> tatanungin ko kasi hindi ko alam na anxiety na pala yung mga condition ko. So, ang last, yung pinaka-last talaga, yung takot tayong mamatay. Yun lang naman eh. Nagpa-panic attack tayo. <sighs> Kasi takot tayong mamatay. Ganyan yung iniisip ng mga taong may anxiety or anxiety disorder. So, kung sa tingin mo, ikaw ay may ganyang mga ganitong mga nararamdaman, yung mga nasabi ko, yung mga symptoms, kung sa tingin nyo, baka anxiety to, or baka, puro kasi naririnig mo lang. So, kung ganyan talaga yung mga nararamdaman mo, isa lang ang masasabi ko po, magpa-check po tayo sa psychiatrist. Talagang matutulungan nila tayo. Huwag kayong magdalawang isip. Kasi sa kakadoubt ko, inabot ako ng 17 years para maniwala at magpa-check sa psychiatrist. Nagpagamot po ako. 6 months po. At gumaling po ako. Maraming nag-doubt po. Pero ang makakapagsabi talaga, syempre, yung pamilya ko. At yung mga sinasabi nila na gumaling sila kasi nalalabanan nila, nakokontrol nila, namamanage nila yung anxiety. Eh, hindi eh. Ako, wala na akong imamanage, wala na akong kokontrolin, wala akong ano pa bang ipaglalaban ko? Wala eh, wala na lahat. Nakakatulog ako. At hindi na ako nagpa-panic attack. Hindi na ako takot lumabas kahit mag-isa. And ito lang talaga, kahit ako, hindi ako makapaniwala. Nakakapag-drive na po ako kahit saan ko gusto. Ito ay mga pangarap ko lang noong may anxiety pa ako.
So, alam ko, yung mga nag-doubt, hindi ko alam kung anong tawag nyo sa nangyari sa akin. Kasi nga, may nagsabi sa akin, ah, buti naman, nakokontrol mo na. Ah, okay ah, namamanage mo na. Wala naman akong dapat i-manage kasi wala na eh. So sa akin lang, kung nangyari sa akin to, alam kong mangyayari din sa inyo. I'm not giving false hope like sinabi nung may nag-comment din sa akin. Don't give false hope sa iba. Hindi naman, I'm just telling my story. Hindi to, this is true story. <laughs> Nangyari sa akin. And alam ko, mangyayari din sa inyo. Isa lang ang pwede natin gawin. Siyempre, magdasal. At magpa-check tayo. Sabi nga, do your best and God will do the rest. Gumawa ka ng action. <laughs> I-bless ka ni Lord. Eh, hindi nga ako nag-expect na mangyayari sa akin to. I live my life to the fullest now. Every gising is a blessing para sa akin. Nung kasagsagan ng anxiety ko, every gising is grabe. Parang suffering talaga. Every gising is suffering. Diba? Kasi, yung araw mo, takot ka na. Mga ganon. Pero, give yourselves a chance. Magpa-check po tayo. Magpagamot po tayo. Kasi, yun lang talaga. Nung nagpa-check ako kay Doc, ang doktor ko, sabi niya, bakit tiniis mo yan ng 17 years? Eh, nagagamot yan. Don't you know that is treatable? Umiyak talaga ako nung marinig ko yan. Kasi, di ba, yan ang gustong-gusto nating marinig. Gusto nating gumaling. Ayaw natin yung mga nararamdaman natin. Nung sinabi niya yon, umiyak ako. Sinabi ko pa nga sa kanya, I love you, Doc. Pwede bang umiyak? Sabi niya, sige, umiyak ka. Pero, mahabang gamutan to, sabi ko. I don't care. Gusto kong gumaling. So, yun lang talaga. So, huwag tayong mawala ng pag-asa. Thank you nga po thank you sa inyong <laughs> lahat. Sa nakikinig, sa nanonood. Sa susunod na video ko po, sasabihin ko po yung mga anong nangyari sa akin nung nagpa-check ako, nung habang nagpapagamot ako, yung mga nararamdaman ko. Kung sa mga nagtatanong kung Dapat bang magpagamot? Or yung sa mga taong tinigil nila yung gamot? Pag-uusapan natin yan. Sana po ay subscribe na lang po tayo. Yan lang naman ang gusto ko. Yung i-share yung mga nangyari sa akin. Salamat po sa inyong lahat. Gagaling po tayo. Thank you.